Magandang araw po sa inyo. Nais ko pong ibahagi ang istorya ng aking buhay. Hindi para maging impluwensya sa inyo, kundi para makatulong sa akin at maging gabay ko na rin para masolusyonan ang aking kinikimkim na suliraning kinakaharap sa kasalukuyan. Nagsimula ito taong 2024 ng Marso, nang makagawa ako ng matinding kasalanan na hindi ko na kayang iwasan pa ngayon. Kahit alam kong kamumuhian niyo ko, ay mas pinili kong ilahad pa rin ang kwento ko. At alam kong magiging marumi at palabigay na misis ang magiging impresyon niyo sa akin. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lisa. 31 years old. Wala pa akong anak dahil wala pa to sa plano namin ng mister ko. Nangungupahan kami dahil nag-iipon muna kami upang magkaroon na rin ng sariling bahay. Isang taon pa lang kaming kasal at medyo may kalayuan ang trabaho ni mister. Kaya naman tuwing day off lamang niya siya nakakauwi. Minsan pa nga ay hindi to nakakauwi, kaya't nakakapag-usap na lang kami sa video call. Sakto lang ang tangkad ko. Nasa 5'2", morena at medyo may pagka-chubby na sexy. Maayos naman ang pagsasama namin ni mister, yun nga lang minsan ay hindi ko rin talaga maiwasang hindi mangulila sa asawa ko, lalo na sa tuwing malamig ang gabi. Nagtatrabaho nga pala ako sa office. Alas 8 ang pasok ko sa opisina, pero alas 7 ay umaalis na ako dahil nagko-commute lang naman ako. Hindi naman ganun kalayuan ang trabaho ko, pero minsan talaga ay hindi maiwasan ang matraffic. Isa sa mga routine ko sa pang-araw-araw na buhay ko ay sa tuwing magigising ako sa umaga, banyo agad ang tungo ko upang mag-shower. Subalit ng umagang yun, ay nagulat ako nang i-flush ko ang toilet bowl ay hindi na tumigil sa pagbuhos ang tubig. Binuksan ko ang cover ng lalagyan ng tubig. Subalit hindi ko malaman kung bakit patuloy pa rin ang pagbuhos ng tubig kahit lumapat na ang bilog na rubber sa loob nito. Kaya minabuti ko na lamang pihitin pasara ang maliit na tubong pinanggagalingan ng tubig. Agad na akong tumapat sa may shower. Pero dahil sa inis ko sa nangyari, ay napalakas ang pagpihit ko sa bukas ng shower. Tumagas doon ang tubig sa halip na sa shower head. Ito ang mahirap kapag wala kang kasamang lalaki sa bahay, lalo't wala naman akong alam sa ganitong bagay.
Hindi ko na ito napatigil pa. Kaya naman sinara ko na lamang ang pinaka-gate valve ng tubig sa harap ng aming apartment. Nakatapis lamang ako noon ng tuwalya habang isinasara ko ang pihitan. Hindi ko napansin na yung nasa ikalawang pinto ng apartment ay inaandar na ang sasakyan niya. Habang sinasara muli ang gate nila, ay nakatingin sa akin ang may edad ng lalaki. Noon ko lang na-realize ang itsura ko. Mukhang natuwa naman siyang pagmasdan ako sa ganoong ayos dahil nakangiti siya sa akin nang mapansin ko siya. Hindi ko na nga lamang to pinansin pa. Sa halip ay nagtungo na muli ako sa loob ng bahay. Pero sa isip-isip ko, hanggang tingin ka lang. Pagdating ko sa loob ng bahay, ay agad akong naghanap ng numero ng telepono ng isang service utility ng apartment. Hinanap ko ang isang numero na sa tingin ko ay agad makakapunta sa aming apartment. Nakailang tawag din ako bago ako sinuwerte na makakuha ng gagawa. Nasa labas lang pala ng subdivision ng apartment namin ang pwesto ng shop nila. Kaya ilang minuto lang ang lumipas ay may narinig akong may kumakatok na sa may gate. Isang lalaki na sa tansya ko ay nasa 28 pa lang ang itsura. Nakamotorsiklo ito na may suot pang helmet ang aking nabungaran sa tapat ng gate. Lumabas ako ng bahay at pinagbuksan ko siya ng gate. Ako po yung tubero na gagawa sa nasira na palikuran niyo, ma'am. Ang pakilala ng binata, sabay alis ng kanyang helmet. Noon ko napansin na may kagwapuhan ang binatang to. Sa pag-alis niya ng suot niyang jacket, ay napansin ko rin ang matipuno niyang katawan. Ah, ikaw ba ang pinadala dito? Ang naitanong ko sa kanya kahit nagpakilala na siya kanina. Ako nga po, ma'am. Ang tugon naman niya. Henry po ang pangalan ko. Dugtong pa niya. Ah, sige. Halika. Tuloy ka para maayos mo na. Mahuhuli tuloy ako sa opisina dahil dun. Ang paanyaya ko sa kanya. Nagtungo kami sa loob ng aming apartment at tinungo na namin agad ang banyo. Binuksan niya ang takip ng lalagyan ng tubig ng toilet bowl at may kinutingting lamang sandali. Agad din niyang nalaman ang sira. Sa kalumaan daw ng rubber gasket ay hindi na to lumalapat ng maayos. Kaya naman patuloy nakakadaan ang tubig dito. May pampalit naman daw siyang dala kaya magagawa niya yon kaagad.
Agad din niyang tiningnan ang sirang shower. Pagkakita niya ay biniro niya ako na napakalakas ko raw dahil nasira ko yun. Mas naging attractive siyang tingnan kung nakangiti siya. Ewan ko pero may kakaiba akong feelings ng mga oras na yon. Parang nawala ang inis ko sa nangyari. Sa halip, ay pinasasalamatan ko na ang pagkasira ng shower knob dahil may isang tulad ni Henry ang nasa aking harapan ngayon. Sandali lamang ma'am at kukunin ko yung iba ko pang gagamitin dito. Ang paalam niya sa akin. Sige, dalian mong gawin yan para makahabol pa ako sa opisina kahit half day na ako. Tugon ko naman. Wala pong problema. Sandali lamang po yan. Ang sagot naman ni Henry. Pagbalik ni Henry, ay dala-dala na niya ang isang bag at ilang pang tools. Kayo lang po ba ang tao dito? Tanong ni Henry. Oo, ako lamang. Bakit mo naitanong? Ang tugon ko naman sabay tanong na rin sa kanya. Parang kinabahan ako sa tanong niya. Mukhang may masamang balak ang lalaking to. Sa isip-isip ko. Kasi ma'am, magtatanggal sana ako ng t-shirt ko at pantalon para hindi po ako marumihan o mabasa sa gagawin ko. Kung okay lang po sa inyo. Sagot naman ni Henry. Nakahinga ako ng matiwasay sa sinabi niya. Ngunit mas lalo akong naging interesado sa sinabi niyang magkakalas siya. Napangiti ako nang di ko sinasadya. Mabuti at hindi niya ako napansin. No problem. Kahit pa nga kalasin mo ang lahat, eh wala namang ibang makakakita sa'yo. Ang naging pilyong biro ko dahil medyo hindi ko napigilan ang sarili ko sa sagot kong yun. Nangiti sa akin si Henry dahil sa kanyang narinig. Agad naman akong dumipensa. Baka kasi kung ano pa ang isipin niya sa akin. Baka kasi mabasa din yung boxers mo, Manong eh. Ang pahabol ko pang biro. Naku ma'am, nakakahiya naman po kung hindi ako magtitira. Ang balik na biro sa akin sabay ngiti ulit. Nagtanggal muna ng sapatos si Henry bago niya unti-unting kinalas ang kanyang t-shirt at pantalon. Naka-cotton boxer short siya na kulay gray na may brand name sa garter na Jockey. Bigla akong dinapuan ng hiya sa tuwing napapasulyap ako sa kanya dahil sa kanyang itsura.
At alam ko, kahit sinong babae ay ma-attract sa kanya, kahit pa sa katulad kong may asawa na. Napaka-hot niya nung time na yon. Kaya naman lumayo ako sa pintuan ng banyo. Subalit parang may nagdidikta sa akin na dapat hindi ako umalis doon. Kaya ilang minuto pa lamang ay bumalik ulit ako sa may pintuan. Napansin ko na kahit anong sulyap ko kay Henry, ay baliwala lamang yon sa kanya. Kaya noon ko siya napagmasdang maigi. Moreno ang kutis niya at talagang malakas ang appeal. Napansin ako ni Henry na nakatingin sa kanya. Muli, isang ngiti ang binigay niya sa akin. Dahil doon, naging kampante na rin agad ako sa kanya at nawala na ang pagkailang ko sa tuwing titingin ako sa kanya. Dahil masyado akong naging focus sa kanya, ay hindi ko namalayan na tapos na pala ang kanyang trabaho. Pakibukas na po yung gate valve sa labas, ma'am. Ang pakiusap ni Henry na pumukaw pabalik sa akin sa realidad. Ah eh, ganun ba? O sige, sandali lang. Ang aking naging tugon lang. Pagbalik ko sa pintuan ng CR, ay pinakita sa akin ni Henry na okay na ang daloy ng tubig sa toilet bowl at ganun din sa shower. Okay na po ang lahat. Pwede na po kayong mag-shower, ma'am. Ang sabi ng tubero. Oo nga eh. Ang galing mo naman. Ang bilis mo ring nagawa yan. Sanay na po ako sa ganyang trabaho, kaya sisiw na lang sa akin yan. Ang pagyayabang naman niya. Sabay na pag-alis namin sa banyo, ay hindi ko sinasadya na madikit ako sa harapan ng boxers ng binata. Ah, sorry. Ang bigla ko nalang nasambit. Okay lang po yun, ma'am. Napansin ko, mukhang kailangan niyo rin yata ng extra service. Ang nakakabiglang tanong ni Henry. Naku, palabiro ka rin ha? Pag-iwas ko sa sitwasyon, sabay iwas ng tingin. Napaisip ako, baka kanina pa niya napapansin na panay ang sulyap ko sa kanya. Oo, kursunada ko siya, pero kahit ganun, ayoko namang umabot ako sa puntong bawal na. Pwede namang seryosohin yung biro ko, ma'am. Kayo po. Kayo kasi ang bueno mano ko sa araw na to. Kanina ko pa kasi kayo napapansin na nakatingin sa akin. Ang sagot ni Henry.
Kasi may asawa na ako. Kung hindi ko na natapos ang sasabihin ko. Nang bigla akong bigyan ng halik ng binata, sabay yakap sa aking bewang, dahilan para magdikit kaming dalawa. Wala naman siya, ma'am. Wala naman sigurong magiging problema. Bulong niya. Nang oras na yun, wala na sa isip ko na may asawa na ako. Marahil, nahipnotismo na ako ng aking kahinaan. Sige Henry, basta sa atin lang to ha. Makakaasa po kayo. Dito na po ba tayo? Sa may kusina o doon sa kwarto ninyo? Ang tanong ni Henry. Tara, doon tayo sa kwarto namin sa itaas. Ang anyaya ko sa kanya. Binitbit ni Henry ang t-shirt niya at pantalon niya sa pagpanhik namin patungo sa aking silid. Ako naman ay nakatapis pa rin ng tuwalya simula pa nung may nasira sa banyo. Papaano mo naman nasabi na kursunada kita? Ang tanong ko kay Henry habang humahakbang kami sa hagdanan. Nung nagpaalam po ako, ma'am, na mag-aalis ako ng damit, pumayag ka kaagad. Hindi ko naman ginagawa yun sa ibang kliyente namin. Sinubukan lang kita. Kaya nahalata ko na interesado ka. Kaya tinuloy ko na rin. Walang hiya ka? Pilyo ka pala? Kasi naman, 2 linggo nang hindi nakakauwi si mister. Kaya siguro ganito ako ngayon. Ang bigla kong nasambit sabay halakhak. Sa mga oras na yun, ay nakarating na kami sa aking silid at nakaupo na sa gilid ng kama ko na magkatabi. Humiga si Henry. Nakatingin lamang siya sa akin na may ngiti sa kanyang pisngi. Ano pang hinihintay niyo, misis? Baka mainip na yung susunod kong kliyente. Ngiti niya. Nang marinig ko yon, ay napakagat-labi na lamang ako habang nakatingin sa mga mata niya. Unti-unting inalis ko ang tuwalyang nakabalot sa akin. Kaya bumungad sa kanya ang dapat na para lang sa mister ko. Nang mga oras na yun, ay walang ibang nasa isip ko kundi mapunan ang pangangailangan ko, na halos 2 linggo ko ring pinagtiisan dahil hindi nakauwi ang mister ko. Sa puntong yun, ay kusa na kaming tumugon sa makasalanang sandali. Kapalit ng maganda at mahusay na serbisyong binigay ni Henry kanina, ay ang aking serbisyo naman bilang isang babaeng may asawa na sa isang binatang noon ko palang nakilala. Masasabi kong talaga palang pilyo din si Henry. Dahil sa maiksing panahon na yun, ay nagawa niya akong mapasuko ng ganun-ganun lang.
Oo, na-attract ako sa itsura niya. Lalo sa batak na katawan na natural na bunga lamang sa trabaho niya at hindi bunga ng pagpunta sa gym. Halos mabaliw ako at mapatingala sa kisame nang tuluyang maibigay ko ang lahat sa binata. Sa mga oras na yun ay tuluyan kong nalimutan ang asawa ko. At ayaw ko mang aminin ay lubos na nakalalamang ang binata pagdating sa kama kumpara sa mister ko. Para akong bumalik sa aking pagkadalaga dahil sa alapaap na natamasa sa piling niya. Maya-maya lang ay biglang nagring ang cellphone ni Henry. Hello po? Ang tugon agad ni Henry matapos abutin mula sa bulsa ng kanyang pantalon ang kanyang cellphone. Sige po. Patapos na rin po ako dito. Pupuntahan ko na po ngayon din. Ang sabi pa ni Henry sa kausap niya sa cellphone. Hindi pa man kami kontento, ay wala na akong nagawa nang nagpaumanhin si Henry sa akin na dapat na talaga siyang umalis kasi importanteng kliyente daw nila ang dapat na niyang puntahan. Ako naman ay hindi ko na rin siya tinutulan sa kanyang pag-alis. Iniabot ko na lamang ang bayad ko sa kanya. Lumipas ang isang linggo. Hindi ko pa rin makalimutan si Henry. Kahit nang umuwi ang mister ko, ay siya pa rin ang nasa isip ko. Kaya naman isang araw, matapos umalis ni mister mula sa kanyang day off, ay lumiban ako sa aking trabaho upang makagawa ng paraan na magkitang muli kami ng binata. Tinawagan ko muli ang shop na pinagtatrabahuhan niya at sinabi ko na muling nasira ang ginawa ni Henry. Si Henry mismo ang nirequest kong gumawa nito. Pero laking panghihinayang ko ng iba ang ipinadalang tao para gawin ang nireport kong sira. Malayong malayo to kay Henry. Bukod sa may edad na, ay mukha pa tong gusgusin. Na hindi ko malang makitaan ang kagwapuhan ng lalaki. Nasa ibang kliyente daw kasi si Henry, kaya siya ang pinadala ng shop. Alam ko naman na walang sira sa aking CR. Kaya naman ang inspeksyon ninyo ng matanda ay wala siyang nakitang sira doon. Nagdahilan na lamang ako na kanina ay ayaw gumana nun. Matapos kong iabot ang bayad sa kanya, ay umalis na rin siya. Inis na inis ako nung araw na yun. Nanghihinayang kasi ako na hindi ko man lamang naisip na hingin ang numero ng cellphone ni Henry bago siya umalis noong isang linggo.
Bago pa man sumapit ang dilim, ay bigla na lamang akong nakarinig ng mga katok sa gate ng aming tirahan. Pagtingin ko sa bintana, ay namukhaan ko agad kung sino yun. Si Henry ang nakatayo sa labas at hawak-hawak ang kanyang helmet. Pinagbuksan ko siya ng gate at pati ang kanyang motor ay pinark na rin niya. Tumawag ka pala ma'am sa shop kaninang umaga. Ang bungad ni Henry. Nakakahiya nga sa shop niyo eh. Baka naghinala na sila sa akin at sa'yo. Sagot ko naman. Wala yun. Hindi naman ni-report ni Mang Endoy sa shop na wala siyang ginawa sa inyo. Policy kasi ng shop na kapag walang ginawa ay dapat yung minimum charge lang ang singil. Yun bang nagastos lang sa pagpunta ng tao sa inyo? Eh di bawas din yun sa kinita ni Mang Endoy. Ang paliwanag ni Henry. Eh bakit alam mo na wala siyang ginawa dito? Ang tanong ko naman. Nakwento lang ho sa akin ni Mang Endoy. Pero walang kamuwang-muwang ang matanda kung ano man ang namagitan sa atin. Nakuha ko agad kasi yung nais mong mangyari kanina. Ang dugtong pa ni Henry, sabay ngiti na para bang may ibig ipahiwatig. Halika na nga sa loob at baka marinig tayo ng mga kapitbahay. Ang anyaya ko naman sa kanya. Pwede bang saglit lang tayo? Naghihintay na kasi si Commander sa bahay eh. Ang biglang sinabi ni Henry nang makarating na kami sa loob. Walang problema, Henry. Sabay kindat ko pa sa kanya. May asawa ka naman pala. Bakit ka pumapayag sa ganito? Tanong ko. Buntis kasi si Esme. Ang paliwanag ni Henry. Ha? Okay lang naman yun, di ba? Ang sabi ko naman sa kanya. Pwede kung pwede. Pero ayaw niya kasi. Delikado daw sa baby. Maselan kasi siyang magbuntis. Ang dugtong pa ni Henry. Hindi ko akalain na hanap-hanapin ko ang lalaking ilang linggo ko pa lang nakilala. Para akong hibang at wala sa katinuan na kahit alam kong mali ay hinayaan kong magpatuloy. Inaamin ko naman na hindi ang aking mister ang naging unang karanasan ko sa kama. Pero sa lahat, si Henry lang ang hindi ko magawang kalimutan. Kaya sa huli, ay muling sinulit namin ang nakaw na sandali namin. Maya-maya lang din ay nagpaalam na siya. Siya nga pala, hindi na ako magtatagal, baka hanapin na ako ni Esme. Ang panimulang paalam ni Henry habang inaayos ang sarili. Walang problema, pero kailan ulit? Ang pabirong tanong ko sa kanya.
Kunin ko na lang po yung number niyo po. Kapag nasa malapit lang ako at wala ka rin pong trabaho, ay dadaan ako dito. Tugon ni Henry. Huwag mo na nga akong ipo. Halos magkasing edad lang naman tayo ah. Tawagin mo na lang akong Lisa. Ang sabi ko sa kanya sabay abot ng isang calling card ko. Weekends ang day off ko. Kapag weekdays naman, maaga pa lang mag-text ka na para di na ako papasok. Ang dugtong ko pa. Sige Lisa, uuwi na ako ha? Ang paalam ni Henry habang papaalis ng apartment. Heto nga palang sa'yo. Nasabi ko sabay lagay ng pera sa bulsa ng pantalon niya. Ano to? Tanong niya. Wala lang. Tugon ko sabay ngiti. Kapag tinanggap ko to, edi parang bayaran na ako niyan. Tugon naman ni Henry. Hindi naman sa ganon. Makakatulong din yan sa inyo, ng asawa mo. Dugtong ko naman. Huwag na. Ginusto ko naman. At parehas naman tayong nakinabang. Wika niya pa sabay ngiti. Sige na, uuwi na ako. Ang huling nasabi ni Henry sabay patakbo ng kanyang motorsiklo. Si Henry lang ang nasa isip ko ng mga sumunod na araw. Hindi niya binigay ang number niya. Kahit nabigyan ko siya ng aking calling card, ay walang kasiguraduhan kung magte-text pa siya sa akin. Subalit, nang sumunod na weekend, ay nag-text si Henry sa akin. Malapit lang daw sa amin kung saan meron siyang inaayos. Kapag natapos na raw, ay dadaan daw siya. Tinupad naman niya ang kanyang sinabi. At tulad ng inaasahan, ay muling may nangyari sa amin. Ni hindi ako makaramdam ng pagsisisi na parehas kaming nagtataksil sa mga asawa namin. Ngayon, ay hindi ko na alam kung paano pa to ititigil. Gayong tila hindi ko na yata kaya. Ayoko namang masira ang pamilya niya. At lalong ayoko ring masira kami ng asawa ko. Kaya ang tanong ko lang ay kung paano ko ba mapipigilan ang damdaming makasalanan. Gusto kong magbago, ngunit pilit akong hinihila ng makasalanang sandali namin ni Henry. Sana'y matulungan niyo po ko at mabigyang payo sa suliraning kinakaharap ko. Hanggang dito na lamang po at paalam.